Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Pag may pagkakataon, binabasahan ko yung mga bata sa lugar namin.
Really? That's nice. You know, I do that all the time, lalo na pag pumupunta ako sa mga outreach programs.
Pwede po ba ako sumama?
That would be nice.
Naiwan ni Maricel yung baon niya. Habol ko na sa school niya.
Sandali, sandali, doon, sandali. Ano nga pala ang reaksyon ni Maricel tungkol kay Rick?
Mukhang naintindihan naman niya.
Very good.
Eh, ba't ganyan siya kumilos? It only means one thing. Gay yung dad ni Maricel.
Alam mo yung ganyang profile ng babae. May strict na parents yan eh.
Makikilala ko na nga sana yung tatay niya eh.
Umakyat ka na ng ligaw?
Di ba ngayon yung outreach program ng mommy mo? Dali na natin si Jaja tsaka yung mga lobo. Marami din tayong mapapasayang bata dun.
Anak, matagal na kitang niyayaya dito. Buti naman nandito ka na finally.
Gusto ko na rin masubukan.
Anak, you won't regret it.
Sali na tayo, kausapin natin yung mga bata.
Sa aking landas ay walang gabay. Sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi, oh my mama, oh my mama. O kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at pagsuyo ng isang ina. Bawat araw lumilipas ay wala ka pa rin, oh my mama, oh my mama. Hinahanap, hanap kita, oh my mama, nasaan ka na? Sana'y muli tayong magkatagpo, oh my mama, oh my mama, nasaan ka na?
Alam niyo ba, mahilig ako magpadala ng lobo sa mommy ko sa langit.
Alam niyo kasi, may nakilala akong batang babae dati. Tapos, may hawak siyang balloons.
Tapos, nagpalipad ako ng lobo sa langit. Pero, sumabit sa puno. May isang batang lalaking tumulong sa akin para makuha ko yung lobo. Sabi nga niya,
Kaya kong abutin yun. Talaga? Oo, akong bahala.
pero...
Lumagpak ako, bumagsak ako galing sa puno.
Ate Maricel, kung sa inyo po ba, gusto niyo po bang makita yung batang tumulong sa inyo?
Oo naman. Para makapagpasalamat ako sa kanya.
Crush niyo po yun, oh.
Pwede.
Nag-text sa akin si Maricel. Nagpapasundo siya sa school. Nagpunta raw kasi siya dun sa outreach program ng mami ni Zack.
Ba? Mukhang nagbabanding na yung future magbinan, ah. Teka nga, nagkakamabutihan na ba yung si Maricel at saka yung Zack na yun?
Oo nga po, Ninong. Boto ka po ba doon kay Zack?
Hindi ko pa nga nakikilala yung Zack na yun, no? Tsaka hindi pa pwede magpaligaw si Maricel.
Hindi mo naman mapigilan kung ligawan yung inaanak ko. Siyempre, gwapa. Ang importante lang, ha, kilalanin mo mabuti yung lalaki.
Ay, Ninong, kapag nakilala niyo po yun si Zack, sigurado po ako magugustuhan niyo po yun. Eh, tinanggap ko na nga po sa sarili ko na talagang sila ni Beshi na lang eh. Nagpaubayan na yung beauty ko, no?
Wow! Hiyang-hiya naman ako, no? Guwapa ka talaga, no, nak?
<laughs> Of course, Mami. May bago na nga akong crush eh.
Aba, talaga, ha?
<laughs> Opo, Mami.
O, nasaan yung crush mo na yan, ha? Iharap mo sa akin ang makaliskisan ko.
Pero sa totoo lang, kinakabahan ako sa mga nangyayari. Kasi imbis na ako ang kumilatis, baka naman ako ang kilatisin dahil alam mo na, ganito ako.
Patricia, kulang ang salitang salamat sa mga ginawa mo para sa amin.
Nako, Mother, wala yun.
Ma'am Patricia.
Tita na lang, Maricel.
Sige po, Tita. Gusto ko lang po magpasalamat sa pagkakataon na maging parte ng outreach program niyo.
Maricel, ako ang dapat magpasalamat sa'yo. You are a good influence to Zack. And I'm very happy that you're his friend.
Masaya din po ako na naging kaibigan ko si Zack.
Alam mo, ngayon ko lang nakita yung energy ng mga bata na ganon. <laughs> Napakasaya nila.
Sa totoo lang po, ako po yung napasaya nila. Basta ma'am, ay, tita pala, kung libre po ako, gusto ko pong sumama sa lahat ng mga outreach program niyo.
Aasahan ko yan, ha? Salamat, ha. Sobrang nag-enjoy talaga yung mga kids kanina.
Salamat din po.
Ang galing-galing mong sumayaw, ha?
Salamat po.
<laughs> Nakakatuwa ka. Napasayaw ako sa'yo.
Ma, ako na po bahala maghatid kay Maricel, kay Jaja.
Okay, sige.
Ah, Zach, doon na lang ako pababa sa school. Doon ako susunduin ni Mama eh.
Okay, yeah, sure.
O siya, you guys take care, okay? Okay.
Bye po, tita.
Ingat kayo. Ingat ka, anak, ha? Bye-bye.
Salamat po.
Salamat, ah.
Wala yun.
May mga miss call si Ariana. Urgent daw na magkausap kami ng personal.
Asan na kaya si Maricel? Tagal-tagal naman.
Nasaan na ba kasi si Zach? I'm so tired na. Kilala ko to ah.
Miss?
Yes?
Nagbabaka sakali lang ako. Baka naman kilala mo si Maricel Reyes. Ako yung mama, tatay niya.
Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Sinasabi ko nang...
Okay ka lang?
Yes po. Medyo na-excite lang ako. Kakilala ko kasi si Maricel. Actually, classmate ko po siya.
Oo, kasi may usapan kaming susunduin ko siya dito, pero hindi ko siya makita.
Really? Sumama na po muna kayo sa akin. Doon po muna tayo sa tambayan namin. Halika. Kasama ko si Bading. Dito lang po muna tayo, ah. Parating na po si Maricel.
Ay, ang bait-bait mo talaga. Thank you, ah.
Welcome po. Interesting.
Hello, Zach?
Nandito na ako.
Where's Maricel?
Ah, nasa waiting area siya. May hinihintay lang. Bakit mo ba pinabalik pa ako dito?
Just keep walking and keep finding. Malalaman mo rin kung bakit. And I'm sure pagkatapos nito, pasasalamatan mo ko for saving you from shame.
Joker din, nandun.
Ano bang sinasabi mo? Ano ba? Nananadya ka ba? Ay! Ikaw bakla ka. Tanda-tanda mo na. May style ka pa eh. Sinadya mo talaga akong hipuan eh. Bastos ka!
Hoy! Mas bastos ka! Ang dumi ng pag-iisip mo!
Obviously, magkakilala na kayo.
Anong ginagawa mo dito, ha? Sinusundan mo ba ako?
Talaga palang puro hangin ang laman ng utak mo. Hindi kita sinusundan. Bakit akala mo may interes ako sa'yo? Gusto ko lang sabihin sa'yo na meron akong anak na nag-aaral dito sa eskwelang to. At siya ang pinunta ko.
Ah, ganon. So alam niya na yung mga pinaggagawa mo.
Wala naman akong ginagawa masama.
Tatanggi ka pang bading ka, ha?
Bitawan mo ko.
Mama? Zach, ano ba? Mama ko yan!
Ano sabi mo? Mama? Bakit mo siya tinawag na mama?
Zach, yun ang nakasanayan kong itawag sa kanya. Pero siya yung tatay ko.
Tong bading na to, siyang tatay mo?
Eto, si Zach.
Teka, teka, teka. Mama, ano bang nangyayari? Kakilala kayo ni Zach?
Oo. At nasample na agad ako ng kabastusan at kabargasan niya.
Zach, ano bang ginawa mo sa mama ko?
The question should be, ano ang ginawa niya sa akin? Siya yung nakwento ko sa'yo na na-encounter kong bading. Ano ba naman, may bading kanina. Una, patingin-tingin lang sa akin. Tapos bigla ba naman ako niyakap, tapos hipuan pa ako.
Teka.
Kaya wala talaga akong tiwala sa mga bading na yan.
Maricel, mabuti pa, umalis na tayo dito.
Iuwi mo na nga yung mama mo. Baka mamaya magkalat pa yan ng kabaklaan dito.
Hoy! Huwag mo pagsasalitain ng mama ko ng ganyan!
Don't you dare point that finger on me. Umalis na kayo.
Halika na. Huwag ka na pumatol sa mga walang kwentang tao.
Zach, siguro naman lalayuan mo na yung Maricel na yun. And we have to warn everyone tungkol sa bakla niyang daddy.
Kaya na, ayoko na munang pag-usapan to.
So tapos na palang issue na to eh.
I don't think so.
Hindi lang ako nakapagtimpi. Nakatikim talaga sa akin yung lalaking yon. Sinasabi ko na nga ba eh, talagang hindi pagkakatiwalaan niyang Zack na yan. Di ba? Siya rin yun nang nanghiya sa'yo noon.
Pero Mama, bakit gano'n na lang po kung makareact sa Zack? Galit na galit po siya sa'yo.
Aksidente yung nangyari. Kasalanan ko ba kung madapa ako tapos mapahawak ako sa kanya? Teka, bakit parang mas naniniwala ka pa doon sa Zack na yun kaysa sa akin?
Inaalam ko lang naman po yung totoong nangyari.
Gusto mong malaman ang totoo? Bakla ako. Matagal na akong bakla at mamamatay akong bakla. At nagkakagusto ako sa mga lalaki. Yon, totoo din yon. Pero, buong buhay ko, ni kailan, wala akong inagrabyado at wala akong binastos maski sino.
You were there, Justin. Na-witness mo kung paano hinaras si Zack ng baklang yun.
Yuck! Nakakasuka.
I know, right?
Zack, pwede ba tayo mag-usap?
Ang kapal naman ng mukha mo!
Ariana!
Eh, ang kapal niya eh!
Tara na, hayaan na muna natin sila mag-usap, okay? Huwag na tayo makialam sa issue nila.
Zack!
O, halika na. Sige na.
Halika na, wait lang.
Tama na, hindi mo kailangan gawin yun eh.
Zack, kung ano man yung nangyari sa inyo, hindi yung sinasadya ni Mama. Maniwala ka naman.
Alam mo, kung naging lalaki siya, baka hindi ko naman siya pag-isipan na masama eh. Kaso, bading siya.
Anong gusto mong palabasin? Porke bakla? May motibo na agad na malaswa? Hindi naman ata tama yon.
So anong gusto mo mag-reaction ko? Na maniwala na lang sa mama mo kahit offensive para sa akin yung ginawa niya? Eh, don't you think unfair yon?
Zack, naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo eh. Hindi rin kita mapipilit kung ayaw mo maniwala na walang masamang intensyon yung mama ko. Pero sasabihin ko pa rin to. Mabuting tao ang mama ko. Kung ano man yung nakikita mo sa akin ngayon, lahat ito, natutunan ko sa kanya. Zack, may ipapakiusap na lang ako sa'yo. Sana naman hindi to makarating sa iba, oh. Aayusin ko to, pangako. Ayoko mahusgahan siya ng mga tao dahil bading lang siya. Sana pagbigyan mo ko.
Kung ako sa'yo, ang sinabi ko sa Zack na yan, ha? My brother is not a pig! Thank you, thank you. Upo na nga kayo. Huwag niyo kayo inuuto, ha? Kayo, may mga libre kayong show dito, ha? Hindi lang kayo kumakain dyan, may mga extra rice pa kayo. Diba? Alam mo, talaga yan. Namumuro sa akin yung lalaki na yan, eh.
Announce ba talaga sa buong mundo?
Parang ganun ang pakiramdam ko, eh. Parang ganun ang tingin niya sa'yo.
Ta ano? Na masahol pa sa hayop ang mga bakla?
Alam mo, kung ako sa'yo, sabihan mo na yan si Maricel na iwas-iwasan niya na yung Zack na yan. Baka mamaya mahawa pa siya ng ugali doon sa Zack na yun. Zakzakan ng yabang. Zakzakin ko pa siya.
Hindi ko naman makokontrol ang pag-iisip ni Maricel, no?
Eh bakit naman hindi? Alam mo, hindi naman sa kinokontrol mo yun doon eh. Pero siyempre, sino ba ang mas kakampihan ni Maricel? Siyempre, ikaw. Ikaw ang susundin ng bata.
Kahit na napapahiya na siya ng dahil sa akin.
Kadiri! Bading! <laughs> Oy guys, nandyan na siya. Bading! <laughs> Si Maricel yan, di ba? Ew, kadiri. Kakahiya siguro yun, no? <laughs>
Sino nagdikit nito? Ha? Magsalita kayo!
We don't know, but thanks to that person, na-warningan kami sa manyak mong dad.
Hindi manyak ang tatay ko! <laughs> Bading siya! Pero hindi totoo ang binibintang niyo sa kanya!
Girl, ako pa ba? I have more copies here pa, oh.
Alam nyo, ang dami na nakakaalam ng issue tungkol dun sa gay dad ni Maricel. Hindi ko alam bakit kaya yung kumakalat.
Girl, bakit daw? Ikaw nang sumagot niyan.
Dapat lang naman malaman ng lahat kung anong merong background yung Maricel na yun. You know what, if I were her, I'm gonna quit school. Like, hindi na ako papasok dito. Pero, kung makapal pa rin yung face niya, then I think I need someone to make her realize that. May point naman ako, di ba?
Hindi ko na alam.
Nasaan si Zack?
We don't know. I'm not his keeper.
Maricel, nandiyan siya sa kotse niya.
Salamat.
Kinalaman ba kayo dito?
Wala. Eh ano naman kung meron? Ha, Justin?
Zack, bumaba ka dyan! Harapin mo ako!
Maricel.
Anong ibig sabihin nito? Uulitin ko sa'yo! Hindi masamang tao ang mama ko!
Maricel. Maricel, please.
Anong please? Hindi mo nga naiintindihan kung anong ibig sabihin ng salitang yon!
Maricel.
Di ba nakiusap na ako sa'yo? Sabi ko, aayusin ko to. Kaya gusto ko sana mapatunayan na hindi masama yung mama ko. Pero kung ano-anong pagbibintang ang pinagsasabi mo sa guidance office!
Wala akong alam. Wala akong sinusumbong. Maniwala ka sa akin.
Yun lang sasabihin mo, Zack? Na wala kang ginawa? Pwes ako, gagawin ko ang lahat para ipagtanggol yung mama ko sa inyo. Kahit matanggal pa ako sa school na to, kahit masama yung tingin niyo sa akin. Ipaglalaban ko yung mama ko.
Beshi, tama na yan. Harapin mo lang sila! Che yang si Zack! Che silang lahat! Eh ano naman kung bading si Ninong? Wala naman siyang ginagawa ah! At saka haler! Makaasta sila, kala mo kung sino silang perfect. Shh, tama na yan. Tama na yan, Beshi. Tama na yan. Tahan na.
Pero iba kasi ako sa kanila eh. Sana ba pati ikaw? Ngayon ko lang naramdaman to na parang hindi na normal yung pinagdadaanan ko dahil bading yung magulang ko.
Beshi, huwag ka naman ganyan. Ano? Kinakahiya mo si Ninong? Nagsisisi ka ba na kasi bading yung mama mo?
Sana hindi nilang bakla yung mama ko. Kasi ayoko lang naman na hinuhusgahan siya ng mga tao. Ayoko na sasaktan siya. Pero kahit kailan, hindi ako magsisisi na naging anak ako ni Mama.
Sinasabi ko na nga ba, darating ang panahon na ikahihiya ako ni Maricel.
Baka naman napapraning ka lang. Proud kaya yun sa'yo.
Dinig na ko yung sabi niya eh. Sana daw, hindi na akong mama niya kasi bading ako. Ano ba ibig sabihin nun? Ikinahihiya niya ako dahil bakla ako. Bakla, bakla!
Oh, ang katama na nga yan.
Gusto ko mapag-isa.
Oh.
Please lang, hindi pa ako handa kausapin siya eh.
Hindi ka naman makakaiwas kay Maricel. Kung hindi ka nung makita sa bahay, sigurado susugod dito yun. Oh, sandali. Saan ka pupunta?
Gusto ko lang mapag-isa. Hayaan mo muna ako.
Doon. Ginoo, doon.
Miley, these should be edited. Dapat ang ilagay mo Maricel Reyes, anak ng manyak na bading. Para kahit saan mo ilagay, magigets nila na si Maricel yun.
Okay, fine.
Gumawa ka pa lang mas marami, ha?
Sige.
Rihanna na naman to. Ano to?
Zach, concerned lang naman ako sa'yo.
I don't believe you. Matagal mo na pinag-iinitan si Maricel eh. Pati ba naman yung mama niya, gusto mo ma-out of proportion?
So? Eh, galit ka naman sa mga bakla, di ba?
It's still my call! Not yours! Kung paano ko i-handle yung situation.
Bakit mo ba ginagawa to?
Gusto mo talaga malaman kung bakit? It's because I hate that girl so much! You still don't get it. Nagseselos ako sa kanya! Dahil gusto kita! Zach, gusto kita matagal na! You're just wasting your time sa Maricel na yun. Andito naman ako ah! Di mo ba napapansin yon?
Alam mo, tama kayo. Nasasayang yung oras ko kay Maricel dahil siya yung gusto ko.
Ninang, hindi pa umuwi si Mama. Hindi rin na sinasagot yung mga tawag ko.
Nagtatampo talaga ang mama mo.
Pupuntahin ko si Mama. Sabihin niyo lang sa akin kung nasan siya.
Kung hindi mo matanggap na bakla ako, buti pa umalis ka na lang. Umalis ka na.
What are you doing?
Palimos po, pangkain lang po.
Sumama ka sa akin! Sakay ka sa van! Pasok niya! Hulihin yan! Hulihin niyo!
Halika! Halika! Wala pa rin balita. Bakit di kayo lumabas at hanapin yung anak ko?
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.